Magandang araw sa inyong lahat. Samahan nyo kami i-celebrate ang birthday ni Marron. At yan, kasama namin si The Ghoul. Welcome back! At kasama ka namin sa aming vlog ngayon. At napakatagal ding hindi ka namin nakasama sa vlog. So ayan na nga, nakatakip na naman ang mukha si Marron at ayaw nga niya yung amoy ng bus at na ang baho daw at nahihilo daw siya. <laughs> So nandito na kami sa SM at excited ang dalawa. Lalong-lalo na si Marron at napakatagal nang hinihintay ang kanyang birthday. <laughs> Kagabi nga, sobrang excited niya, feeling niya para siyang lalagnatin. Kaya ang ginawa ko, pinainom ko agad siya ng gamot. At sabi ko nga sa kanya, kapag may sinat siya ngayon, hindi matutuloy ang pag-SM namin at ipopospone ko. Tapos kaya na nga, kachat ko siya, tinanong ko siya kung may lagnat pa siya. Aba, wala na daw siyang lagnat. Abay, lagnat. Excited pala! <laughs> So nandito na kami sa Kidzona. Diyos ko Lord, sila lang yung mga tanda. At karamihan nga dito, mga bata talaga. Nagfi-feeling bata yata yung dalawa. Pagpasok nga namin si Kidzona, ayan, dumiretso sila sa pagulong-gulong. Si girl naman, alam na nagbablog, padaan-daan pa, ibig yatang ma-extra. <laughs> Ayan nga yung dalawa, sobrang ini-enjoy. <laughs> Sabi ko nga sa kanila, sulitin nyo ang paglalaro at mga bata pa kayo. Kasi pagtanda nyo, hindi na kayo makakapasok dyan. Makakapasok lang kayo dyan pag guardian na kayo, pag matanda na kayo. <laughs> Kanina nga dyan, muntik pa ako magulungan. <laughs> Eh di napiyot ang ganda nyo. <laughs> At mukhang napakabigat niyan. Nakakaloka. O ayan nga, kinuhanan ko si The Ghoul. At sabi ko nga sa kanya, libutin niya lahat ng palaruan dyan. Kasi first time yata niya makapasok. Eh si Marron eh, napakadalas niya magpunta dyan. Kada punta namin ng SM, nagpupunta dyan. Nakakalokang bata. <laughs> Walang kasawa-sawa, feeling bata. Napagkamahal-mahal kapag pumasok ka dyan, buti na lang yung mga guardian libre. <laughs> Akala ko nga kanina malilibre si The Ghoul. At siya ang tatayong guardian ni Marron, kaya lang kasi napakaliit na bata. <laughs> Sabi ko 15 years old na yan. Naku po, hindi nakalusot. <laughs> Kaya nagbayad pa din, nakakaloka. Tapos kaya na nga, hinahanap ko sila. Aba, nakita ko tumatalon sila sa talunan. Nakakaloka. Sila lang yung mga tanda at puro bata ngayon tumatalon dyan. Sa sobrang pagod ko nga kanina, nahiga muna ako sa isang sulok. Alas 7 hanggang alauna, eh nagpasyente pa ako. Kaya pagod na pagod ang lola nyo. <laughs> Ibig-ibig ko nga matulog muna sa isang gilid. <laughs> Kaya ang ginawa ko, inaliw-aliw ko muna ang sarili ko para hindi ako antukin. At nawala nga yung antok ko nung lumabas yung puppet na yan kasi nga napakaiingay ng mga bata, naghihiyawan. <laughs> Nakakaloka. So ayan, tapos na yung oras namin kaya lumabas na kami at bibili muna si Marron ng kanyang tubig at nauuhaw daw silang dalawa. At tinanong ko nga silang dalawa kung nagugutom na sila. Nagugutom na nga daw. <laughs> Kaya bibili na kami ng pagkain namin. So dumaan muna ako dyan para bumili ng pabango. Pabango ng bahay. <laughs> So, nandito na nga kami sa Greenwich para umorder ng pagkain namin at in-order ko na nga. At hintayin na lang nilang tawagan yung number. At habang hinihintay nga nila yung order, lumabas muna ako para bumili ng cake. At napakadiwara pala bumili sa lugar na to. <laughs> At maraming maraming salamat sa nagbigay ng cake. Nagpadala sa GCash ng pera. <laughs> Yan siya! <laughs> Hindi ko na babanggitin, basahin nyo na lang. At sabi kasi niya, ayaw niyang ipabanggit yung pangalan niya. At ayaw nga din niyang ipaalam kung sino siya. <laughs> Kaya lang sinabi ko sa kanya, hindi ko ipinapangako na hindi ko masabi ang pangalan mo. Baka madulas ako. <laughs> Pagpapasalamat, ganun ba? Di ba? So ayan na nga, nakabili na ako ng pagkain namin. Itinanong ko nga kay Marron kung saan kami kakain. Eh, ayaw naman niya kumain doon mismo. Kasi nga ang gusto niya sa fourth floor, sa may palaruan daw. Sabi ko nga sa kanya, pagod na pagod na ako anak at napakalayo ng fourth floor. Eh sabi niya may elevator naman daw, nakakaloka. <laughs> Kaya nag-elevator na kami, nakakalokang bata. <laughs> Pagdating nga namin sa fourth floor, sabi ko sa kanila, bagalan yung paglalakad nila at kukuhanan ko sila ng video. At habang naglalakad nga kami at binibilisan ko yung lakad ko para mauna ako, para i-video ko sila, aba, binibilisan din ang lakad niya kaya napagalitan ko siya. <laughs> Nakakaloka kang bata ka. Pagdating ko nga dito, inaayos ko muna yung mga pagkain namin. At siniset up kong mabuti yung camera para makuhanan kaming lahat. Sinisimulan ko palang ayusin yung mga gamit. Aba, nakita ko si Marron. Aba, kumakain na. <laughs> Gutom na gutom na nga daw siya. At paborito nga niya yung pizza wrap. Kaya dalawa yung binili niya. Total birthday mo naman. No? Sige, pagbibigyan kita anak. Sa sobrang gutom ko nga dyan, hindi na ako nagsasalita. Dapat dyan, i-video ko with salita. Kaya lang gutom na gutom na ako, kaya hindi na ako nakakapagsalita habang kinukuhanan ng video. <laughs> Sabi ko, i-voice over ko na lang anak yon. Nakakahiya at nakakaloka. <laughs> Puro ako subo. Kaya ang ending, ayan, naka-voice over na lahat. <laughs> So ayan na nga, nag-e-enjoy yung dalawa sa kanilang pagkain. <laughs> At pagkatapos nga nilang kumain dyan kanina, aba, nakita ko mga nakahiga sa may mga Bermuda grass na plastic. Mga inaantok ata sa kabusugan. <laughs> Pagkatapos nga namin kumain, dumaan muna kami sa palaruan. Hindi ko na kinuhanan lahat at baka ma-restrict ang lola nyo. Bawal! <laughs> So ayan, tapos na sila maglaro. Kaya tinanong ko si Marron kung saan na kami pupunta. Sabi niya, uuwi na daw kami. Total, naka 3 hours and a half naman kami. Abay, matagal na yun ano. Ngawit na ngawit na yung legs ko. <laughs> Nakakapagod! At total, nag-enjoy naman sila ng sobra. At sabi ko nga kay Marron, bumalik na lang kami sa ibang araw ulit. O, di ba? Kaya pumayag na siyang umuwi na kami. <laughs> Paglabas nga namin dyan, may nakita kami sasakyan. Aba, nagtakbuhan kami tatlo. <laughs> Hinabol namin yung sasakyan kasi mahirap nga mag-abang dyan. And happy 10th birthday, anak! I love you! Nandito lang ako para sa'yo. At maraming maraming salamat po sa lahat ng bumati sa anak ko. At salamat po sa mga walang sawang nanonood ng mga vlog namin. Okay, hanggang dito na lang. I love you all. Mwah!